Dito sa Canada daw, hindi daw na-enjoy yung winter. So, ako naman dito, mayroon akong freezer dito sa labas. So, dito muna ako magpapahangin kasi masyadong mainit dun sa loob eh. Nainitan pa nga ako eh. Ang galing mga jacket ko. Masyadong mainit. Ah. Ah. So, pahinga muna tayo. So, dahil may mga, ito yung, ito yung freezer ko dito. So, hanap tayo ng mga maiinom muna. Ayan. <laughs> Ayos. Hinikin. Inom tayo kasi uhaw eh. Itong jacket ko dito lang to kasi baka lamigin ako mamaya eh. Ang pulot. Ay, may pulutan ako dito. Ay, pulutan ko. Ayan. Ang pulutan tayo dyan kasi yan yung yan yung freezer natin eh. Refrigerator. Salad oh. Ito ano to? Chips. Ayan. Ito. Yung mga snow na yan, wala yan. Hayaan mo yan. May mga pasaway ang snow na yan. Hindi ka mag-i-enjoy pagka inisip mo yan. Kaya inom ka na lang. Ito talaga yung freezer ko. Makapagsilpi nga. <laughs> So ganyan dito mag-enjoy sa Canada. Eh malamig daw pero pag pinansin mo yung lamig, wala yan. Pag gusto mo ng hard, meron din tayong hard dito. Yan. <laughs> Ibaso tayo. Napuno na to.
Hanap tayo ng hard dito. Mayroon akong hard dito naka... Ayan, oh. Yan. Ah. <laughs> Galing pa ng Pinas to eh. Wala na. Maliit yung ano ko. So, hindi mo na kailangan ng ice kasi may mga ice naman. Ganyan mo lang ng konti ng ice. Okay na yan. Yan. Ice na yan. Winter. Sus. Oh, dyan lang yan para tuloy-tuloy yung lamig niya. Marami pa ako ditong mga marami pa ako dito mga inumin. Nandyan lang yan. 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 Marami yan. Kompleto yan. So, inom na tayo. Cheers! Maganda talaga yung hard inumin pagka winter. Kuha ka lang ng konting pampalamig dyan. Emperador. <laughs> Yan o. Ayos. Tumutunog eh. Wala akong kainuman eh. Oh. Yan, yan yung mga beer ko dyan. Marami. Yan oh. Marami yan. Yan. <laughs> Ito talaga yung the best inumin oh. Ito at saka to. Red Horse. Yan ang masasarap inumin. Pero mamaya ako na inumin yan. Ito muna. Ayos no? So ganyan lang dito magsaya. Huwag kang masyadong mag-alala sa lamig kasi ayos lang yan. Beer lang yan at saka Emperador yung katapat. Hmm. Tagay. Ano ba yan? Tagay tayo. Tagay. Tawagan ko nga yung tropa ko. Try tayong tumawag.
<laughs> Ito nagre-ring. Wala. Ay, ay sumagot. Pambihira naman to eh. Wala. Wala tayong magiging kainuman ito. Hayaan mo na. Ayos na muna yan. Ayan yung ano, maraming inumin ko dyan. So ganyan lang dito mag-inom sa labas. Kasi mainit sa loob eh. Masyadong mainit. Kaya dito ako sa labas nag-inom.